Are with, uh, uh,
Lakas.
no, uh, P D P.
Hmm?
Is there going to be a coalition between uh, P D D S, P D D S, or P D P with Lakas C M D?
No.
No?
No, I cannot uh, because uh, nandyan si Marcos eh. Hindi ako believe sa na. He's really a weak leader. Kaya ako sabi ko, totoo yan, hindi ako naninira ng tao. Talagang weak yan. Kasi spoiled child, only son. Of course, he can talk. He delivers English uh, articulate. Pero ang ang aral kasi kung saan-saan sa labas. Pero sabihin mo uh, may crisis, gano'n. Sabi ko, he's a weak leader. At saka may bagahe siya. Ito si Bong, naghanap ako ng tao na honest at uh, trabahante talaga. Maano ninyo yan, trabahante talaga. Yung kalaban niya ngayon, dalawa na lang yan sila sa political horizon. Eh. Yun, nagtataka rin ako kung bakit na suddenly naging fascinated ang tao. Ako hindi lang ako, I cannot mention his name kasi wala man ako doon. But as uh, a mayor, no, alam ko na nag, yung mga mayaman sa Davao, pati yan siya humihirit ng cocaine. Cocaine lang naman. Wala akong sinabing siya mo.